Hello guys, good afternoon. So, advance Merry Christmas to everyone, no? Uh, this time, uh, December twenty-four, alas tres y media ng hapong ito. So guys, wala kaming operation. Then, solo ko ngayon ang opisinang to. Wala. So, uwi na sana kasi, di ba, bisperas man ng ano, Pasko. Tsaka may aatupagin tayo dun sa bahay. Siyempre, magluluto tayo ng pang Noche Buena. Kaso, may responsibilidad pa akong gagawin. Kasi yung customer namin nag-request na mayroon daw kaming tatrabahuin. Kaso, hang, kani, mula kanina alas nuwebe hanggang ngayon alas tres y media, eh, hindi pa nakarating. Atat na atat na sana akong uuwi. Kaso baka pag uwi ko eh, dumating din yun. Nako, mapapahol tayo. So tingnan nyo guys, oh. Arrange na arrange yung mga unit. So walang operation. Ganito. Tsaka kumbaga naboboard ako kasi ako lang yung nag-iisa. Hmm. Ayan, tingnan nyo guys, wala. So maganda siguro ah, bababa tayo sa labas. Punta tayo doon. Doon, no? Punta tayo doon, maglalakwatsa tayo doon, no? Doon. Ah, para makasagap tayo ng preskong hangin kasi dito wala. Wala pang aircon, no? O, tingnan nyo, oh, wala, walang aircon. Bagong pintura yung opisina. Ayan. Bagong pintura. Ayan. At kalat na kalat pa, oh. Meron pang mga pintura. So, ayan guys. So, sa hapong ito, uh, bababa tayo doon. Papakita ko sa inyo yung what. So, tara. Samahan niyo ko. Punta tayo doon. Let's go! So, let's go! Baba tayo guys. Para makasagap tayo ng preskong hangin. So, ito na. Baba na tayo. Ang problemahin ko lang eh baka mapawal ako kasi mayroong C C T V na May C C T V na ano, naka palibot sa ano na to. Ah, di bali. Sige lang. Okay, tara, ito. Hagdanan, no? Ingat lang kasi baka malaglag tayo guys. Ayan. So ito na. So sana walang operator doon kasi may C C T V itong building na to. At saka baka mapaul ako guys. So baka mahalata niya na nagbibideo ako. So yun guys. Tingnan nyo. Oh. Doon sa kabila. Mm, di ba? Ganda doon, no? Ayan. So ito guys, ang pantalang ito o wharf kumbaga sa English, pantalan sa Tagalog, ay dalawa to, dalawang barko ang makakadaong. Ah, mula doon sa dulo, yung may parang sun, yung tagbot. Ayan. Oh, yan oh. Ayan. Ayan. Ah, yan. Hanggang doon sa dulo. Ang sukat ay nasa three hundred five meters. So dalawang barko ang makakadaong guys. Tapos yung makikita mo doon, yun guys, doon sa ano yun, sa Davao City. At saka yung isla dyan, yan, makikita mo, yun ang Samal Island. So maganda dyan. Lalo na bukas, maraming magpupunta dyan, magbi-beach sa Samal Island. So Merry Christmas everyone. So dito naman banda, at teka, teka, balik tayo. Ang Samal Island ay located as a part of Davao del Norte. Okay. Uy, may maraming isda doon guys, oh. Mm. At uh, dito naman, yan. Uh, Davao Oriental, no? Davao Oriental. Davao Oriental. So dito banda, yung may makikita nyong puti doon, uh, yun naman ay sakop ng uh, Davao de Oro. Yan. Tapos pag ganun ka naman ng konti, mga banda banda dito, ano yan, uh, Davao del Norte. Lalo na tong kinatatayuan ko guys dito. Davao del Norte po tayo nakalocate. So may C C T V nakamasid guys, baka bawal tayo. Uh, ayan. So ito yung uh, pier na pinagtatrabuhan ko guys. Kaso bisperas ng Pasko ngayon, so siyempre walang operation, walang kabarko-barko.
Ako lang, no? Sulong-sulo. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan. Ayan. So, yan. Doon, opisina ko. So, ano, tuloy tayo guys kahit may C C T V. Ayan. Ah, may nakita ako ano, isang personahe. So, ayan guys, tuloy tayo. So, na naudlo tayo kanina kasi may personahe na nakarating. So, ayan guys. Oh. Medyo sumama ang panahon, makulimlim. Ah, umaambon. Ayun, oh. Ayan guys. Oh, tingnan mo ang karagatan at saka yung clouds. Ah, umaambon talaga guys. Parang uulan yata. <laughs> So ayun, tuloy tayo. So itutour ko kayo. So dito tayo ngayon sa Bird two. Bird two tawag dito, Bird two. Ayan. At saka makikita nyo ang karagatan. Ah, sa ano tayo? Ah, tawag dyan ay Davao Gulf. Ayan o, Davao Gulf. Ayan, yun. Parang anong video natin? Ah, against the light o walang kaaraw-araw dahil umaambon. Ah, tuloy lang tayo guys. So ayan. So mm, ayan. Sa likuran ko, yun ang kabilang wharf. Never to mention na lang ha. Kasi ano, baka mapal tayo dun sa kabila na i-video natin.
Kaya
So ayan guys. So ayan. Hmm?
Ano si Wanison?
Sa Davao Gulf tayo. Ayun, oh.
Kaning
Medyo masama ang panahon. Tingnan nyo, tingnan nyo.
check na ako na, murag D C T na po siguro ni.
Hmm? Okay. So, ano lang tayo kasi may C C T V sa taas guys.
Eh, Yes. May Pasko rin. Re, napa diha ang kuan ano, S I T C nga empty.
So, hanggang dito na lang siguro guys. Kasi ano, uh, natutur na, natut tapos na akong mag-tour pala sa inyo.
Negative na. So ano sa C Y? Biwantok mga one high ganiya.
So, thank you sa panonood.
Kaya nga to magamit pa to.
At shout out sa lahat ng mga viewers at mga subscriber.
Medyo
Ayan, oh. Medyo namumula yung mukha ko kasi mayroon <laughs> tayong ano, background.
nang lang mag one high ganiya nga ulay gamit siya. Sige, sige, Re. Wa po rin bakanting chassis re.
Ayan. So, thank you.
Ah, pa-withdraw na to usab kay
Bye-bye.